Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit. Kasama sa buhay na binana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen.
Nay, saan po kayo pupunta? Nak, di ko na kaya. Nahihirapan na ako. Alagaan mo mabuti kapatid mo, ah. Nay, hindi ko na umalis.
Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin, hindi.
Papalag. Papalag ka? Papalag ka? Papalag ka? Papalag ka?
Papalag kayo.
Ano?
Go.
Hindi mo na. Lakas mo magdilig ni Bok.
Pasensya na, Tommy.
Kailan may lalabas yan, no? Ano kaya yan, no? Kaya nga sa babayin ko. Sino yan?
Ewan, hating gabi kagabi na ipasok yan dito. Dugo-duga, dugo-duguan. Kawawa naman.
Ah. Opo siguro yan. Okay na yung pagbakbakan. Mukhang bata pa.
At may tsura yung sabihin.
Go. Go.
Ah, maning. Parang kung
Go.
Silas! Pagkapatulog mga kayo! Yawa!
Sibok naman, konting lamig, bigan.
Go.
Nagapuyat daw kagabi. Galaki ng mga sugat niya. Sa tiyan.
Go.
Kilala mo siya, Bok?
Din, kung ibig nyo, gigisingin ko.
Go. Go.
Magandang umaga sa inyo. Gayon din sa'yo, este ano nga eh. Tony ang pangalan ko. Te kayo. Kayo si Ginoong Hernani Alba Dioba.
Ako nga.
Da, hanga ko sa inyo.
Salamat, Tony.
Eight.
Ako gid, dahil mo ilala. The one and only Bok, alias Thompson Junior Big Boss ng Batsigang. Maray, Maray Padrino.
Pre, ba't ka ba nakabulok?
Dapat tayo ng ipis, pre.
Bok, may bisita ka.
Oo, pre. Ay, sige, pre, wait lang.
Eh,
Tapos na. Pasok mo to.
Miss Ina, pumasok na po kayo.
pumasok sila.
Oh, kamusta ka na?
Okay lang.
Eh, hello. Uy, pre.
Oh.
Ano ba putang ina naman ni Gandhi?
Ano nga ba ulit, pre, pangalan mo?
Ah, Tommy ang palayo ko. Walang halong ipis.
Ah.
Hindi mga bay. Tatawag na ako sa mga sa
Sige, bye. Doon mo sa bala.
Oh, mga pre, nasa si Doming.
Wala pre, tumawag sa mag-anak niya.
Tony, okso, so, sige, sige. Bahala na. Very good. Disama ko sa aming basugang, ha?
Salamat po. Pero sawa na ako sa mga gang, sa mga barkada. Dahil sa barkada, eh, ito, magdadalawang taon na ako sa Big House.
Mukhang makulay ang. Pwede pa kami kahit pakyaw ay ibida mo sa amin ng iyong buhay. Hold it, Tony boy. Bakit nag-alala sa amin ng Gano, Bel?
Umugak si na Silver Boy kagabi. Nang hindi ako sumama, sinuntok ako. Buti na lang, <laughs> nailagan ko yung saksak dito.
Sa narinig kong usapan ng nasa tanod kagabi, tatlo ang napatay, tila lima ang patawirin. At ang iba'y nahuli. Ah, kalayaan! Kay raming humahamak sa kamatayan. Mabuti, tumanggi ka, Tony.
Huwag kayong mag-alala. Kaya ko ito. Simula nung dinala ako rito eh, nag-iba na ang aking takbong. Naisip kong walang ibubugang mabuti ang kasamahan. Malaki ang utang na loob ko kay Padre Abena. Sa aking pagbabago. Tama nga naman, walang utang na hindi pwedeng pagbayaran. Sa bawat kasalanan, may kabayaran.
Tony? Nadais, Tony. Kung yung iba, malalaki na ganakaw, milyon-milyon, ba, sige lang, padre. Basta mi, lagay, basta mi, padrino.
May relihiyon ka ba, Bok?
Pwede yan. Walang kwenta yan. Dami-dami nagsisimba, pero ginagawa sa kapwa. Dami-dami nagdadasal, pero ging, pero ginakaw sila, ging ismasin, yawa. Mabuti pa huwag niyo na pag-usapan tungkol sa relihiyon. May katwiran si Doming, ang paksang relihiyon ay masyadong kontrobersyal. Paris ng iba't ibang ismo na di dapat pagtalunan.
<laughs> Pero Mang Hernan, ba't tayo matatakot magtalo?
Eh,
Kung walang pagtatalo, walang pagkakaunawaan. Kung walang pagkakaunawaan, walang pagkakaisa. Ang mga taong hindi nagkakaisa, pirming nag-aaway. Uy, Padre.
Magandang umaga sa inyong lahat. Tony, totoo bang may sugat ka sa tiyan, sa braso at may black eye pa?
Kundi nagpatay-patayan yan. Padre, tayo pa na.
Totoo po sabi ni Bok, Padre. Ganon nga po ginawa ko. Kaya lang, iniwan ng mga tigasin.
Laking pagsisisi ngayon ng mga nabigang mapu- mapusok. Mapusok.
Diyan nga muna kayo, titignan ko, ku- titignan ko lang kung sino ang nagpa, nagpabibig, ay, napaggibig na yon.
Adios, padre.
Nakakabulol. Nagpapabibig.
Maynila.
Sadyang mabait lang si Padre Avena.
O, Manino, Mang Hernan. Bukod sa Makata, ano bang...
Ako'y per periodista, profesor sa Universidad ng Maynila. Ah, magandang umaga po. Magandang umaga po. Wow, nabagay talaga si Miss Reyes. Kung mapa mapaibig naman ng tao. Pero... Ah, <laughs>
Uy.
Antonio Quesada!
Sir.
Bisita ka, ading.
Bisita? Asan, sir? Sino siya? Kilala niyo ba, sir?
Mga kasing edad sa kanya.
Tony, anak ko. Ano nangyari sa mukha mo? Ba't may black eye ka?
Wala kang alam dyan. Higit sampung taon kang hindi nagpakita sa amin.
Ganyan. Kahit anong gawin mo, kahit baliktarin man ang mundo, nanay mo pa rin ako.
Nanay nga kita, pero hindi ka nagpakananay sa amin. Umalis ka na, hindi na kita kailangan.
Pre, ba't mo pinalis nanay mo? Nanay mo pa rin yun.
Nanay ko nga yun. Pero kahit kailan, hindi nagpakananay sa amin yun. Wala kayong alam tungkol sa pamilya ko, kaya hayaan niyo na yun.
Kahit na. Kailangan pa rin siya patawarin.
Kaya nga, pero...
Ah! Eh, pre. Pre, ayos lang, pre. Ah, pre, uy, pre. Eh, pre, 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 wait lang, pre, ito na ako. Pre, nurse! No, no, nurse! Okay, sumasakit ko. Sir, Buhatin mo, nurse.
Ayun sa clinic!
Pre, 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 napara ko, pre. Right!
Uy, tama na!
Ah,
Ah! Dahan-dahan lang.
Password mo.
Lalagyan ng password.
Tutulog lang.
Oh. Sariwa pa ang sugat mo.
Kaya huwag ka munang gumalaw-galaw at magsalita ng malakas.
Pag alis ko rito eh, pupunta ako sa bahay niyo ah. Lid. Ah, Miss Reyes pala.
Sabi na pero huwag ka munang magsalita.
O ayan, tapos na. Bigo da, Tony.
Oh.
Sabi.
Magkakilala pala kayo ni Miss Reyes?
Mabait at masipag yung batang yan, Paris mo.
Oh. Nagkita kami ng nanay mo.
Oh.
At nakiusap siya.
Padre na naman.
Oh. Tony, di, <laughs> di ba sabi ko sa'yo, huwag ka munang gagalaw pagkat nakakasama sa'yo?
Patawarin mo ako, Lick Este Miss Reyes.
Pat oh. Pat tatawarin kita.
Patawarin mo ako, Miss Reyes.
Patatawarin kita, pero sa uli-uli. Sige, higa na. Oh.
Tignan mo si Miss Reyes nakapagpatawad. Dapat ikaw rin patawarin mo yung ina mo.
Ina mo rin. Tonyo Cruzada. Nanay mo. Nay.
Bakit ba hindi ka pa nadadala? Hindi ba't kailan lang nang ika'y iwanan niya? At ewan ko nga sa'yo.
Pumasok ng gangsta sa edad ko fourteen years old. Tinanggap ko thirty second massacre, matay blindfold. Halos sumabog ang shoulder, tiklop ko para folder. Hindi na ma-soldier pero ang war is not over. Aking burn ay forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayo, marka ng mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalay sa minamahal, ako'y nakahanda na. Matsyempo ang kalaban ng edad, ihihinto na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano ba pinaglalaban? Na dahil ba sa ganga buhay mo'y sasakripisyo? Kahit alam mo nga hantong ang kulungan ng nicho. Ang peligro at banta sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papasak, bala ang